May dragon na symbol. Tapos may mga bato na kulay red. Ano po ba sa tingin ninyo? Ginto po ba siya, guys? Or tanso lang? Pero parang antique siya eh, antique. An yan, antique. May dragon siya eh, oh. May dragon. Panghinto tuloy siya, panlinis ng tenga. Ayan. Handa po ako ipagbili yan sa malaking halaga. Handa rin akong ibenta yan sa malaking halaga. At kung sino man sa inyo hindi pa naglilinis ng tenga, ito na ang kasagutan ninyo para malinis na ang inyong tenga. Ano ba inaantay nyo, guys? I-K M J S na natin to. Dahil ito ang Yamashita Treasure.